Ayun mga idol, nagbabalik. Nandito tayo ulit sa Divisoria. Ayan oh. Divisoria Mall. Ayan. Namili tayo ng mga dadalhin natin sa pag-alis. Sarap oh. Pusit. Pagkain. Ano la, bili ka?
Para alam ng mga tao meron kayo dito.
Ayan mga idol, siksikan.
30 na isang kilo!
30 na isang kilo. Ay, si Lola kumakain.
30 na kilo! 30 kilo!
Mura lang yung brief oh. Tatlo 100. Grabe. Dami. So yung pang-decorate sa Christmas tree mga idol, nagkalat na rito sa Divisoria oh. Ayan oh. Christmas na dito sa Divisoria mga idol. Bibili tayo ng medyas mga idol. Tatlo, 50 pesos.
50 po yung ganito, boss.
Magkano po yan?
50 po.
50. Ayun. Pabili pong ano, dalawang balot.
Ano po, Nike?
Nike po. Ayan. So yun, nakabili na tayo. Kompleto na yung gamit natin mga lodi. Ikot-ikot pa tayo, baka may sakaling may mabili pa tayo. Ayan oh, grabe oh. Kaliwat kanan. Marami ng decoration ng pang Christmas. Christmas tree. Ayan, Idol Prey oh. Ang dami laruan oh. <laughs> Ayun, hatid muna natin sa sasakyan yung ibang binili natin mga idol para gumaan yung ating paglalakad. Ayan. Ayun mga idol, hindi ko nakuhanan si Lola. Nadulas. <laughs> Buti na lang di ko siya nakuhanan ng video. Viral sana ka. Viral ka sana ngayon. Ayun. Busy na yung ibang mga tao namimili ng mga paninda nila pang December mga idol dahil ngayon pa lang ay mura na. Magmamahal pa yan pagsapit ng December. Si Lola oh. Di bali ng ano, walang nabili basta busog ano la. Dito tayo sa parkingan, hatid muna natin sa sasakyan yung ating mga pinamili mga idol ito para iwas bitbitin. Ay, nagkita-kita kami nila uncle ko dito sa parking. Ayan na sila. Titistingin daw niya yung kwan. Binili nating pellet gun pang ano yan. Ipinabili yan ni boss mga idol pang baril ng kwan. Meow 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 meow. Dahil maraming tumatay sa garden natin. Ang hirap maglinis araw-araw yan. Pambubugaw lang naman natin yan mga idol. Hindi atra ka sa ina. Yun. Pangalawang putok. Walang bala.
Sombrero eh.
Ayun. Quality. Quality. Mahina ba? Mahina daw mga idol. <laughs> Isa pa nga. Ayun, oh. Gusto niya yung bubutas ng ano, eh, pader mga idol. <laughs> Ayun. Wala nang bala, naubos na. <laughs> Ayan. Ano. So ayan nga pala yung aming mga pinamili mga idol. Mga prutas, damit, at syempre konting kuan, babaunin natin sa Vietnam mga idol. Ayan, ang binili rin ni Miss ko mga idol, ayan oh. So yun lang naman, konting ano lang. At so sunod ay butas na naman natin bulsa. <laughs> Balik na naman tayo sa utang. Ayan mga idol, bili tayo ng nilupak. Ayan, try ni auntie ko. Ito try din ni Madam Melody.
Uy! Magkano kuya?
Idol, first bite sa inyo. <laughs> Sarap ah. Sarap mga idol.
Wala sa binili ko short, oh.
So ayan mga idol, nag-traffic na. Pahapon na kasi eh, no. Kabila. Nag-uumpisa na mag-traffic kasi pauwi na yung mga namimili. Hapon na. Tapos, sulit. So ayun mga idol, napagdesisyonan namin. Pupunta naman kami ng kwan. Pagawa ng siopaw dyan sa may Ongpin. Dahil nagpapabili si boss, kaya tara, samahan nyo kami mga idol. So ayun mga idol, papunta na kami. Eto na kami on the way. So ayan, laging Christmas dito sa kwan, Divisoria. Napakaganda talaga, napakasaya talaga ng Divisoria araw-araw. Para laging may fiesta. Ayan, ganyan ang Divisoria mga idol. Kakanan tayo dyan to.
Dito, dito.
Ah, diretso ba? Ayan. May dragon ano. Ayan. Medyo malubak yung daan kaya malog yung ating <laughs> video mga idol. Ayan. Malapit na tayo.
Ayan, kakaliwa na tayo dito.
Ayan, fiesta rito.
Ito.
Banderitas. So, ayun mga idol, lumagpas kami. Lalakarin ko na lang pabalik. Ayan o. Uy, may bike. Muntik tayo masagi ng bike. Nakita ko na yung 1K. Ayan, dito tayo bibili ng siopaw mga idol. Pasok tayo sa loob. Ayun. 1K, ayan. Tinapay nila oh.
Dito sa 1K mga idol. Ayan yung siopaw na bibili natin mga idol. Ang laki oh. Kukunin natin, tingnan mo. Grabe, ayun oh. Dalawang bola-bola. Oh, di ba? Sulit. Maghapon mo nang kainin yan. Laki oh. <laughs> Ayan mga idol, nabili ko na. Balik na tayo sa sasakyan. Grabe. Ang mahal ng isa. 280 isang piraso. <laughs> Grabe. Sulit na sulit naman. Laki kasi. So yun, medyo masikip yung kalsada dahil two side parking sila. Ito na tayo sa sasakyan. So ayun mga idol, pauwi na kami. At nabili na natin yung siopaw ni boss. Let's go! Ayan, pag uwi nga namin mga idol, matraffic na. Ayan oh, bumper to bumper na. Ayan ang Isetann mga idol, laging Christmas oh. <laughs> Lagi may Christmas light. Ayun, sa wakas mga idol, lumuwag na yung traffic. Wakas. At sa wakas mga idol, nakauwi na rin kami. At yun na nga, nagmumukbang na ng lansones si madam namin binili sa Divisoria. At inabot nga namin ang aking nanay, nagdi-dinner na. Ayan oh. Nakataas pa yung mga paa. <laughs> So ayan, hanggang dito lang muna mga idol. Maraming salamat na naman sa adventure. Thank you po mga idol.